Good morning mga ka-Green Thumb! Ayan, meron tayo dito ang laman loob ng baka. Ayan, magluluto tayo ngayon ng ano, ng papaitan or pinaasiman. Ayan, konting pait lang kasi yung ilalagay natin kaya sabi ko, pinaasiman <laughs> na lamang loob ng baka. Napakulo ko na po siya at napalambot na. Ayan, yung laman loob ng baka, pumili pala ako ng dalawang kilo at kalahati na laman loob ng baka. At konti lang yung pinalagay ko na baga kasi ayaw ko ng baga. Ayan yung tuwalya na tinatawag. Uh, malambot na siya. Pwede na siyang uh, iluto agad ng madalian laang at luto na siya talaga. Malambot na. Ayun, hinihiwa-hiwa ko na lang ngayon. Hinihiwa-hiwa na natin at pagkatapos natin hiwain, ayan, gigisahin na natin yan pagkatapos ng ating paggagayat. Yan, sa dami nga naman ng ating gagayatin ay talagang matagal-tagal ito <laughs> na gayatin. Pero masarap yung ano na yan. Na-requestan lang ako ng, ng aking asawa ng uh, papaitan. Ang lulutuin ko sana ay ano, bopis. Kaso lang, wala akong nabiling laman loob ng baboy. Wala na akong mabili kahit sa palengke, kahit sa kahit sa andito sa mga magkakatay ng baboy, wala akong mabili dahil mga order na daw yung mga laman loob ng baka. Kaya naman, napilitan tayong bumili ng laman loob ng baka. Ayan, laman loob ng baboy sabi ko. Laman loob ng baka itong ating binili. Kaya ito yung ating gagawing papaitan or pinaasiman. Kasi konti <laughs> lang. Hindi naman siya mapait kaya sabi ko, pinaasiman. Ayan, tapusin lang natin yung paggagayat ng mga laman loob. Uh, matagal-tagal kasi gayatin yung pagka ganito kaliliit yung gayat natin. Pero masarap po yan. Masarap po yung papaitan. Uh, kumakain din po ba kayo ng ganitong luto ng laman loob ng baka? Ayan, meron diyang lahok-lahok na puso ng baka, may bituka, may tuwalya, may libro, may atay, at baga. Yan, ito yung puso. Yan, puso ng baka. Yan, hiniwa na natin. Malambot na talaga siya. Konting kulo na lang ay luto na. Ayan, magbe-birthday kasi si tatay kaya nagluluto tayo ng Uh, yan ay favorite niya, yung mm, papaitan. Laman loob ng baka. Yan, hintay-hintay lang po na makagayat. At pagkatapos natin magayat, ay lulutuin na natin yan agad. Agad-agad. Ayun. Panoorin lang po natin ang paggagayat. Dahil matagal-tagal yan gayatin kasi maliliit. Ayun, masabi, maano ko lang, makwento ko lang. <laughs> Sa tagal kasi ng paggagayat, wala na akong masabi sa inyo. Ayan. Matagal-tagal na rin tayong hindi nakakagawa ng video dahil na bibisi tayo sa ating trabaho at saka sa ating uh, gawaing bahay. Kaya bihira na tayong makapag, makapag-upload. Kaya ito, na mga video na naka, nakatambay na sa aking sa aking cellphone ay ngayon ko lang na na i, ano, nagagawa. Ayan, pasensya na po sa mga subscriber, sa mga nagbabantay ng mga video ko. Maraming salamat po sa suporta at sa lahat po ng nanonood sa aking live. Maraming maraming salamat dahil nag-grow po yung ating uh, mga subscribers. Lumalaki po yung ating subscribers. Kaya naman, nagpapasalamat ako ng bonggang-bongga sa mga uh, sumusubaybay sa ating paggugupit. Puro gupit na po yung ating ginagawa sa ating live. Kasi nagustuhan ni Lolo yung ating paggugupit. Kaya naman, sana uh, mag-viral yung mga gupit natin para naman umunlad ang ating channel. Ayun, shout out sa ating promote headed by Nori Oganya Official. Uh, shout out sa ating mga friendship sa ating Plant Lover Group, sa sa Yahoo. Maraming salamat mga ka-friendship at sa mga kaibigan natin na hindi natin nakikilala na ano, sumusubaybay sa mga live natin na taga-ibang lahi na hindi natin kilala. Shout out po sa inyong lahat. Uh, kahit hindi niyo ako naiintindihan. <laughs> I-ano na lang ni YouTube. <laughs> Translate na lang ni YouTube, ni Lolo, ni Lolo Y T yung ating sinasabi kasi hindi nila naiintindihan. Ayun nga yung ano, yung ginagayat ko ay bituka na ng baka or isaw. Isaw, napakasarap po niyan, isaw. Isaw ng baka. Kahit isaw ng baboy, masarap. Kaya lang, uh, iwas tayo sa cholesterol. <laughs> Dahil makolesterol ang bituka. Ito pa yung isa, hindi ko alam kung ano ito. <laughs> Mahaba siya na, na malaki.
Ayan, konti na lang at matatapos na po yung ating gayatin. Ayan, shout out pala kay My Love Jonah. Shout out kay Sis Daisy. Shout out sa lahat ng friendship natin na nandyan. Sis Don, Sis Rolly, Sis Edith, Sis Weng, Sis Pe, ah, sino pa ba? Plantatay, Barry. Ah, pasensya na po sa mga hindi ko po mababanggit dahil wala akong hawak na, na kodiko para magbasa. <laughs> Yan, naisip ko lang kung sino isa shoutout ko kasi wala na ako masabi. <laughs> Shoutout sa lahat ng plantita, sa lahat ng kusinera, sa lahat ng kusinero, at sa lahat ng manggugupit ng buhok, sa mga hair cutters. Maraming salamat. Maraming salamat sa panonood. At, uh, ayun, shout out din pala kay Charching, kay Succulent Davao, kay Jeremy Hermano, si Ma'am Annalyn T. Els, kay Papa Bones, kay Sis Core Christy Vlog, hello! Shout out sa'yo, Heartbeat with Alma, at si Natural Roots, ayan, si, Ir si, si Ria Enriquez, shout out sa'yo, Sis Ria Enriquez, at, at kay Lian Lin, shout out din kay Sis Chu Masinas, kay Mama Nancy and Sis Rose Maranan, Lola Sex. Ayun, malapit na tayong matapos sa ating hinihiwa. At uh, susunod na natin ang pagluluto or paggigisa ng ating papaitan. Shoutout din kay Mommy Lou, Sis Lou, kay Sexy Needs Life, shoutout. At kay Queen Rosebud Savona, shoutout sa iyo, sis. At pasensya na po talaga sa mga hindi ko po nabanggit. Uh, pasensya na po. Sa susunod po, kayo po yung aking isa shoutout. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sorry talaga sa mga hindi na shoutout. Ayan, malapit na tayo matapos sa ating ginagayat or hinihiwa. Mag-start na tayong maggisa-gisa ng ating lulutuin ngayong araw na ito. Ayan, prepared ko lang yung ating gigisahin. Ayun. Ayun na yung ating nagayat. Nahiwa natin. Madami-dami din siya. Ah, masarap po yung ating lulutuin ngayong araw na ito. At naghanda tayo ng mga bawang. Ayan, hiniwa na rin natin yung ating bawang. Kaya gayatin lang natin ng maliliit. Maliliit na gayat yung bawang. Ayan, sunod na natin yung ating uh, Ano ang susunod na hihiwain natin? Ayan, pinipino ko lang mabuti. Ayan, yung ating sibuyas. Ayan, hiwain din natin ng uh, maliliit. At gigisahin na natin yan. Ayan, pinakuluan ko rin nga pala yan. Kasama yung kulo, nilagyan ko din siya ng sibuyas. Uh, masarap kasi yung madaming sibuyas. Sunod natin yung luya. Kailangan may luya pampaalis ng lansa at ng anggo. Kasi yung laman loob ng baka ay may anggo. Pero pinakuluan ko po siya bago ko po siya lulutuin. Kaya nabawasan na po yung kanyang uh, sebo at saka uh, yung anggo. Dagdagan lang natin yung ating luya. At gayatin natin ng uh, maliliit para siya ay ano, malasang malasa yung ating luya na gigisahin. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo sa paghihiwa hanggang sa yan ay uh, mapino. Mapino na natin yung ating bawang, sibuyas at luya. Ayan, mag, uh, mag-prepare na tayo para sa paggigisa. Ayun, at nagisa na nga pala. <laughs> Nagisa na natin yung bawang, sibuyas at luya sa mantika. At ayan, hinahalo-halo na natin. Naaamoy ko na yung bango, yung aroma ng ating ginigisa. At sa kaldero ko na po siyang malaki, diniretso ng pagigisa. At inihulog na po natin yung ating hiniwa na laman loob ng baka. Ayun, nasarap. Halu-haluin natin para magisa yung kanyang laman. Para ma malasa sa pagginisa. Ayan, nilagyan ko nga pala siya ng patis or ano yan. Ayun, patis nga lang inilagay ko. <laughs> At lagyan din natin siya ng pamintang durog. Lagyan din natin siya ng konting pampalasa. Pampalasa sa pangpalinamnam. Yung ating magic sarap. Ayun. At halu-haluin ulit natin. Meron nga pala tayo ditong sabaw na pinagkuluan. Yung pangalawang kulo yan. At tinanggalan na po natin siya ng sebo sa ibabaw. Ayan, ibinuhos na po natin yung sabaw. Ang ganda ng sabaw, maputi. Ayun. Pangalawang kulo po yung ginawa natin, uh, kinuha natin na sabaw. Yung unang kulo po ay ating itinapon para po mawala yung sebo. At hindi naman po siya ganun ka-sebo pag niluto, uh, pag naluto na. Ayan, at konting sulak lang po ito at konting kulo ay matatapos na. At matitikman na natin ang masarap na papaitan. Konting pait lang po yung nilagay natin dyan para po uh, makain naman po ng iba kasi <laughs> yung iba ay ayaw kumain ng mapait-pait. Kaya po uh, nilagyan natin siya ng uh, Ayan, sinigang mix. Sinigang mix po yung ating pampaasim. Ayan. Bali, ang nilagay ko pong sinigang mix dyan ay isang malaki at isang maliit. Kasi kulang daw ang lasa ng isang malaki. Kaya naman, dinagdagan natin ng isang maliit pa. Ayun, hintayin lang natin siyang kumulo at ready to serve na yan. Yung ating papaitan, ang sarap ng sabaw. Ayan, makakahigop-higop ng sabaw na, na masarap. Ah, yan po yung ating papaitan, kumukulo-kulo na. Malapit na po siyang maluto. Ang niluluto ko lang po dyan ay uh, para lumasa lang yung asim. Ayan. Kasi malambot na yung laman niya. Malambot na siya. Ayun, sa malaking kaldero. <laughs> Isang malaking kaldero ang ating naluto. Ayun, nilagyan ko na rin siya ng sili. Pero hindi ko siya pinisa. Nilagyan ko siya ng limang sili. Pero hindi ko pinisa. Yung gusto na lang magpisa sa kanilang kakainin, tsaka na lang nila pisain yung sili kasi baka umanghang ng bonggang-bongga. Ayun, babu! See you on my next vlog! Ito lang po yung ating video ngayon. Ang ating uh, pinapaitan na, loo, na laman loob. Bye-bye!